Tanaw pa jud siya sa akong self. Hello guys! Good morning. Punta tayo sa market guys. Bili tayo ng ating maulam guys, no? Hindi ako dumaan kanina. Oh my gosh, my phone is low bat. Somebody here. Maglalakad tayo. Bili tayo ng ulam guys. Malapit lang kami sa market mga kaluds. So ang naka nakapagan ang na ang nakanindot guys. <laughs> Sa Bisaya kay. Ang Tagalog kay ang lisod. Ang nakanindot guys kung duol kay merkado guys kay anytime makadto dayon ka og na kay syudad na na guys, no. Hindi mo na kailangan mag-stock ng marami kasi wala tayong pera pang stock. <laughs> Tuloy ang bida. Ay, sa guys kay wagi guys. Ganyan lang maglakad guys para walang boring. La la la. La la la. La la la. <laughs> Ngayon sila tayo guys, murag way problema guys, but you don't know. You don't know guys. So kailangan marunong kang magdala sa mga mga something. Yan. Hindi ka mapadala ng mga stress dyan kasi masisira yung beauty mo. Diba guys? So be strong lang tayo guys. So think positive, yan lang. And be happy. Life is too short. Diba? Diba, Lods? La, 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 la. Ay, kaya siya guys, kaya may tao di agi. Basta may tao guys, magkaya siya. Basta may tao, hunong daw, hilong. Diba no? So, andito natin sa kalsada guys. Good morning everyone. Dito yung bilihan namin ng itlog kasi mura lang. Tsaka fresh. Hi! <laughs> Hi guys! Pwede pabili ng egg? <laughs> Dito ako laging magbibili ng eggs guys. Maraming magbili ng eggs dito. one three lang. Budget. Yan. Yung pinakamasarap na ano guys, yung yung ham nila. Lasa na to lami ni mong kuan day, ham day. Asa to lami ni mong ham? Ay dara. Kanina lang. Duha ko ah. <laughs> Kani siya guys, lami ni siya nga ham guys. Mani siya pirmi na akong paliton. Pag taon jud ako siya, lami jud siya guys, as in. Kani. Di ko ganahan, di ko ganahan nani. Pero lami sa ni siya, pero mas more lami siya.
Dalawa.
Istorya, madam. Apil ni madam.
Ay, dili kadera. Lami. Unja, asa to baratuhon nga itlog ay kanilang pinakakuan na na, na. Usaha lang ka three. Budget. Budget tag one month guys sa tong itlog guys usa ka three guys.
Wala na eight seventy-five.
Ha?
Nine na lang.
Asay nine? Usa ka three, two seventy. Eh kanina lang dagko ba po? Ano siya guys? Dere dere palitan na ko kayo kay ay kanang sanina guys, mga anything else. Ay magmunggos lang ko ron ay. Asa pa to? Ala, sabay mong munggos day. So lag plastic ako aday. Dako ani oh. Pwede sa tag mantika guys kay wala tay stock nga mantika. Ana. Siya guys no. Ata karon guys sa Mercado Agora guys. Mao na itong bilihan ng ating guys. Ah, atbang ra silang undo guys. Undo. Oh my. Tabi.
Kana ra, madam.
Oh kana. <laughs> Nana gila siya. Bitaw guys. Ayaw na pa sa tanon guys kay lami guys magtorta tagtalong guys. Wala ka. <laughs> Hi guys. Pangutaga ko guys. Ibutang na ako diri guys eh. Palit ko kuan talong guys. <laughs> Magpili ko. Ito mga vlog-vlog guys kay ah ba.
Asang
Oh, okay na itong vlog.
Lamyok di ako.
Palit tag talong guys. Pili lang ma'am. Ay mo ma'am, talong ma'am. Rato ra ni presko pa tayo. Ay luy adi ay.
Murag murag presko sa tag-iya.
<laughs> Ano? Lami ni siya ang talong sa sa tahon. Day, tagpila kilo ani guys?
ninety.
Ha?
ninety.
ninety? Oh my gosh, akong money guys is fifty-five na lang.
Pili tag talong guys. Nay gamay, nay nay gamay, ay nay dako, nasa siya gamay. Nya nay taas nga tambok.
Ang nagpalit na gamay.
Nay dako, nay putot.
Sayo ba ninyo nagdinupa kaya ha?
Nay taas nga tambok. Nasa mubo pero tambok siya guys.
Kalabasa, ge, taga Galawan.
<laughs> Kalingaw, ano ito? Sabi ko kay talaga vlog guys, no? Nasa taas guys, nya niwang siya. So magpili lang mo guys. Taas nga niwang, tambok nga mubo, taas nga tambok. <laughs> So ana lang na siya guys, no?
Oh, kadako ko na oy. Ah, kanina lang, kana na lang.
May sobra na ni.
Taga, kuan, kani.
Awa, tambok nga mubo. <laughs>
Ito din sa tambok na mo gani.
Ano na? Igo na siguro ni. Tawa to siya guys. <laughs> Alingaw, mis tamong talong guys. Oy, kay na. Lahi og size sa atong talong guys ba no? Pinana jud na siya. Nakatawa ko sa talong. Ala oy, balik singkwenta y singko ra jud ako money.
Pilang kilo di ay ani?
ninety man.
Nauna ko nimo.
Ah, sige. <laughs>
<laughs>
Eh.
fifty-three ni.
O kana sakto jud. Nya nay sobra nga dos.
Napapay pamplite.
<laughs> Asa may so, unsa ba palit na ako sa dos pesos?
Ah, pada.
Espada na lang. Pila ka buok?
Pwede ra duha.
Ah, sige, duha. Pwede na pili.
Pwede po tulo. Anytime, pwede.
Ha, pila?
Pwede po tulo.
Tuloon ako.
Mm.
Ah, sige, thank you. Tuloon ako siya, no. Ano yun, live sa vlogger, guys.
Salamat.
Kaya magsige jud ka gunit sa imong kamera, no? Ah, cellphone niya. Ug wa man kay cameraman, ikaw na lang yun, magana-ana. Malo, guys!
Buak na rong itlog.
Mahuwa na yung itlog. Ato na ko, eh. Moro yun, wala sa ako five hundred pesos, awa. Gamay kaayo, no? Garis ako, guys.
Aya.
Garis ako, guys. <laughs> Garis ako, guys. Uli na ko, guys. Kaya wala ko yung kwarta. Mahurot sa merkado. Labang itak. Guys. Labang ko, oy. Labang ako, oy.
Simply G Perfume Kojic Soap and Perfume Kojic Lotion with S P F Basta Perfume Kojic Soap Lotion, Simply G.
Hi, guys. Hagil ako, guys. <laughs> So padulong na ta uli guys. Kay nahurot na atong kwarta guys, man ay mong market gani kay guys. Magdara kay sakto ra guys kay ngano. Kung magdala kag dako guys, matintal jud kag palit tanan no. Tanan no, na kay kwarta nig uli nganga. Ngana siya guys no, nganga jud siya guys no. So nana ra siya. Nana ra. Igo siya guys. So nalingaw jud mi sa talong ganina. <laughs> Nalingaw. <laughs> Kani ba say ba kanang mga mag-vlog-vlog ta guys ba, dapat kanang kuan <laughs> dong. Dapat kanang baga-baga tag naong guys ano. So di pa kay ko tantong bagag naong guys. Practice pa kong baga-baga guys, especially sa kanang kanang dili nako kanang normally nga adtuan. So kay diri sa market sa amin kay halos kakilala ko naman yan. So ano, mag-joke-joke na lang kami doon. So na nga, hindi maiwasan natin magsalita ng Bisaya guys no, lalo na pag mahirapan ka na sa kalisod.